Ang desisyon ng Russia na maglagay ng barkong pandigma malapit sa mga lugar sakop ng katubigan ng Amerika ay nagdulot ng matinding interes at pag-aalala sa buong mundo. May balak na nga ba ang Russia na sakupin ang Amerika? Aatake na ba sila? Ano ang dahilan? Bakit nagpapadala na sila ng mga warship? Ito ang ating aalamin sa video natin ngayon. Mas lalong lumala ang sitwasyon sa pagitan ng Russia at US dahil sa nalalapit na pag-alis sa pwesto ni US President Joe Biden, kaya sinasamantala na ng Russia ang pagkakataon upang magpadala ng puwersa sa rehiyon. Pero ang tanong ngayon, sasakupin na ba ng Russia ang Amerika? Aatake ba sila sa mga sakop nitong teritoryo? Ang deployment ng isang barkong pandigma ng Russia malapit sa baybayin ng US ay dumating at tila naglilibot sa karagatan na tila may binabalak at pinaplano. Kung susuriin ang nakaraan ng kasaysayan ng matinding sigalot sa pagitan ng US at Russia ay mula pa sa panahon ng Cold War hanggang sa kasalukuyang mga taon. At habang tumatagal ay mas lalong itong lumalaki at gumugulo. Si Russian President Vladimir Putin ay nagdesisyon na magpadala ng mga barkong pandigma sa Caribbean para sa mga pagsasanay sa militar na nagdulot ng malalim na interes at pag-aalala sa buong mundo. Bagamat hindi ito nakikita ng US bilang isang malaking banta, ang US Navy ay magbabantay sa mga ehersisyo ayon sa isang opisyal. Ito ay hindi ang unang pagkakataon na nagpadala ang Russia ng mga barko sa Caribbean. Noong nakaraang taon, ang barkong Perekop ng training class ng Russian Navy ay nagtulak patungong Havana at noong 2019, ang Admiral Gorshkov, isa sa mga pinakamodernong barko ng pandigma ng Russia, ay nakitang nagdaong sa parehong lugar. Ang pagsasanay na ito ay naganap matapos ihayag ng lider ng Russia ang posibilidad ng mga agresibong hakbang mula sa kanilang panig bilang ganti sa pagtulong ng US sa bansang Ukraine na kalaban ng Russia. Ayon sa opisyal ng Moscow, ang pagpapadala ng mga barko ay bahagi ng tugon ng Russia sa suporta ng US para sa Ukraine, subalit ito rin ay nagpapakita ng lakas ni Putin, lalo na maraming nawala na barko sa mga laban sa Ukraine. Ito raw ay nagpapakita ng lakas at hindi pananakot sa Amerika. Wala rin balak ang Russia na atakihin ang US, subalit ibang usapan na baka ang Amerika ang unang umatake sa kanila. Hindi labis na nababahala ang administrasyon ni Biden sa pagde-deploy ng Russia sa kanyang barko sa kanluran dahil may kasaysayan ng pagpapadala ng Russia ng barko sa Western Hemisphere mula 2013 hanggang 2020 ayon sa isang opisyal. Noong Marso, iniulat ng militar ng Ukraine na nawala ang isa hanggang tatlo sa kanilang fleet sa Black Sea ang Russia sa loob ng 2 taon na digmaan.
Isa pa sa tinitignan ngayon ng mga eksperto at talagang nagpagulat sa Amerika ay ang pagpapadala ng Russia ng pinakamalakas nilang warship sa Cuba. Marami tuloy ang nagsasabi na baka ito ang unang atakihin ng Russia kapag lumala ang tensyon. Ang nasabing warship ay armado ng mga cruise missiles at air defense system na maaring magpayanig sa US sa loob lamang ng 6 na minuto. Ang presensya ng ganitong uri ng barko sa malapitang dagat ng US ay hindi maituturing na simpleng insidente, ito'y may kahulugan na nagpapabalik sa kasaysayan ng krisis noong 1962. Ang pangyayaring ito ay hindi lamang isang regular na pagbisita, bagkus isang simbolo ng posibleng pagtataas ng tensyon at political maneuvering ng Russia, partikular sa pamumuno ni Pangulong Vladimir Putin. Ang pagpapakita sa kanyang prowess sa military at ang presensya niya sa Cuban waters ay nagbibigay tuon sa pagbabalik ng aspekto ng Cold War era kung saan ang mga barko ng Soviet Union ay lumapit sa isla, subalit napigilan ng US blockade. Sa pagtaas ng mga tensyon sa pagitan ng Moscow at Washington, maaaring itinuturing ni Putin ang oportunidad na palakasin ang relasyon ng Russia sa tradisyonal na kaaway ng Amerika. Ang imbensyong ito ay hindi lamang simpleng bagay, ito'y isang senyales ng posibleng rebirth ng presensya ng Russia sa Cuba sa kasalukuyang panahon. Ang mga barko ng Russia ay makikita rin sa Caribbean sa iba't ibang pagkakataon. Kamakailan dumaong sa Lake Maracaibo sa Venezuela ang barkong pandigma na Perekop. Ito ay dati nang nakadaong sa Cuba at Nicaragua. Ang ugnayan ng Russia sa Cuba ay bumabalik sa nakaraan. Nang pumanaw si Fidel Castro, naglahad ito ng simbolikong katapusan ng Cold War. Pinuri ni Putin ang yumaong lider ng Cuba sa kanyang pagkamalikhain at dedikasyon sa lahat ng mga tao sa Latin America at sa buong mundo. Mula sa pagtatapos ng rebolusyong pinamunuan ni Fidel Castro noong 1959, ang papel ng Cuba sa panig ng Washington ay laging naging bantay sarado. Ang potensyal na pagpapalit ng dynamics at presensya ng Russia sa isla ay nagbibigay diin sa posibilidad na muling maging salungat ang tono ng relasyon sa gitna ng US-Russia rivalry. Ang pagpapahayag ng jingoistic rhetoric at ang pagpapadala ng ganitong uri ng barko sa Cuban waters ay nagpapadala ng malakas na mensahe sa global community na ang Russia ay nagbabalik at handa ng magtampok sa larangan ng pandaigdigang relasyon sa panahon ngayon. Ang mga pagdalaw ng Russian warships sa Cuban waters mula noong 2008 ay nagbibigay diin sa kasaysayan at kahalagahan ng ugnayan ng dalawang bansa sa aspeto ng military at estratehiya. Hindi pa riyan natatapos ang pagpapadala ng Russia dahil nagpadala pa sila ng dalawang attack submarine upang magsagawa ng mga misyon sa paligid ng Irish Sea matapos ang malawakang pagsalakay sa Ukraine noong Pebrero 2022 ayon sa ulat. Kamakailan lamang, idineploy ng Russia ang kanyang nuclear-powered na submarine na Kazan, mga barkong pandigma at iba pang sasakyang pandagat sa Caribbean Sea para sa planadong military drills. Batay sa ulat ng non-profit organization na Nuclear Threat Initiative, NTI, ang Russian Navy ang may hawak sa isa sa pinakamalaking submarine fleet sa mundo na may humigit kumulang 58 sasakyang dagat. Ang mga insidente ng deployment ng Russia sa Irish Sea ay talagang nakakabahala, partikular sa islang naghihiwalay sa Ireland at Great Britain. Ang Moscow ay maaaring itinuturing ang Irish Sea bilang isang lugar para mangalap ng intelligence sa potensyal na kahinaan sa depensa ng British at Irish Sea. Kasabay nito, maaaring ito rin ay bahagi ng hakbang ng Russia para magpadama ng takot sa UK dahil sa patuloy na suporta nito sa Ukraine sa gitna ng digmaan, ayon sa mga eksperto. Bagaman alam ng opisyal ng US ang mga pangyayari, ang mga opisyal ng depensa ng Britain ay hindi nagbigay ng opisyal na pahayag. Sa kabilang banda, tumangging magbigay ng komento ang Irish Defense Department sa isyung ito. Ang patakaran ng neutralidad sa militar ng Ireland ay hindi nagpapahintulot sa kanila na sumali sa NATO, ngunit ang alyansang militar ay bukas sa pagtulong sa bansa sa pagprotekta sa mga submarine cable sa ilalim ng dagat. Ang pagsasanay ng hukbong dagat ng Russia sa Irish Sea ay tumatagos sa yugto ng pagpapatibay sa seguridad ng mga submarine cable na nag-uugnay sa Ireland sa iba't ibang bahagi ng mundo. Ang mahigit sa 75% ng mga transatlantic cable sa Hilagang Hemisphere ay umiikot sa Irish Sea, kabilang ang apat na cable na konektado sa Ireland at 12 na konektado sa Ireland at Britain. Ang Deputy Secretary General ng NATO, si Mircea Geoana, ay nagpahayag ng importansya ng pagtutulungan upang mapanatili ang seguridad at katatagan ng Ireland sa hinaharap, partikular sa mga aspeto ng teknolohiya at ekonomiya. Bagamat hindi inihayag ng Russia sa US ang kanilang nakabinbing ehersisyo na subaybayan ito ng US Navy, Ayon sa mga opisyal, sa kabila ng kawalan ng formal na pagpapahayag mula sa Russia sa US, isang karaniwang hakbang na ginagawa ng mga bansa upang maiwasan ang mga maling interpretasyon. Sa pagsunod sa halimbawang ito sa Biyernes, mag-uumpisa ang Baltops 24, isang pangunahing pagsasanay sa hukbong dagat at himpapawid ng humigit kumulang 20 na bansa ng NATO, kabilang ang US, sa rehiyon ng Baltic malapit sa Russia. Inaasahan ng mga opisyal na mananatili ang mga barko ng Russia sa Caribbean hanggang tag-init at posibleng magsagawa ng mga sumunod na pagsasanay doon pagkatapos ng kanilang pagtatapos. Sa huli, ang biglaang pagpapadala ng warship ng Russia sa katubigan ng US ay naghatid ng pagkabigla at usapin sa larangan ng internasyonal na seguridad. Ang hakbang na ito ng Russia ay nagbibigay diin sa patuloy na hindi magandang relasyon sa pagitan ng Russia at Amerika na nagpapakilala ng malalim na pag-unawa ng kani-kanilang kapangyarihan at interes sa larangan ng militar at politika. Ang hindi formal na abiso ng Russia sa US ay nagdulot ng pagtatakang maaaring magbunga sa mas malawakang pag-uusap at interaksyon sa hinaharap. Ang patuloy na mino-monitor at sinusuri ang ganitong uri ng pangyayari ay nagbibigay sa atin ng maigting na perspective at pag-unawa sa kahalagahan ng maayos at madiskarteng pakikipag-ugnayan sa larangan ng internasyonal na seguridad at diplomasya. Ang mga ganitong pangyayari ay nagbibigay ng babala at nagpapakita ng kahalagahan ng mahusay na koordinasyon, pagsusuri at pagtitiyak ng kapayapaan at seguridad sa internasyonal na komunidad.